Kadiri, ate. Sino bang nagpa-challenge na ito sa akin? Kadiri talaga. Di ko siya malunok. First time ko tong kumain ng tuyo at saka suka. Kaya ko to, kaya. Ah. Hindi ko talaga kaya.
Oy, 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 oy. Hmm? Tama na yan, mga drama-drama na yan. Tama,
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Tama na yan, tama na. Tama na, tama na. Ang uwi mo naman. Alam mo naman ngayon sa panahon ngayon, ang iba walang makain, walang ulam. Kami yan. Kami. Kain tayo, kain tayo.
Kain ka ba niyan, kuya?
Ang uwi-uwi mo, ate, ate.
Naman, masarap niyan. Diba, masarap yan.
Marami ko lang kain. Ikaw ang ate, ate. Ayaw mo kumain ng tuyo.
Ano? Teka, teka. Teka, teka. Grabe ka naman, ang arte mo pa. Diba ngayon, walang makain, di ba? Walang, Walang ulam.
Ikaw pa. Si Susi ka pa.
Arte.
Tulong.
Sus, ang uwi. Eh?
Kain kita sa buhay ko ngayon eh. Sarap niyan. Do, masarap tong tuyo.
Sarap.
Sarap eh.
Tulong.
Ang uwi mo, ang uwi mo naman.
Ang uwi mo naman.
Ano, ano?
Tulong.
Sas.